Matindi rin ang bakbakan sa hard court sa pagsisimula ng Best of 7 finals ng PBA Philippine Cup sa pagitan ng Alaska at San Miguel. Ang Beermen, magandang pinakita kahit wala si June Mar Fajardo. Yun nga lang, mas maganda ang ginawa ng Aces sa endgame. Ang tanong, makakalaro na kaya si The Kraken bukas? Umaaksyon, si Lyn Olavario.
Because this is their best chance to score a victory something on the offense.
Wala man si June Mar Fajardo, strong start ang pinakita ng San Miguel kontra Alaska sa Game 1 ng kanilang Best of 7 Finals sa PBA Philippine Cup.
Alex piling ipinapagpag ECP. Alex Pagkita back at the Elite.
Dikdikan ng ikalawang yugto kung saan bahagyang umabante ang Beermen sa halftime 42-38.
Batidos coming off a 10-day personal break siya dahil naka-third tatanggap.
Sa third period, lumayo ang San Miguel 75-66 sa pangunguna ni Marcio Lassiter na kumamada ng 11 puntos sa yugto.
Trying to dance with Azul. Puts it up off one leg. Gets the bounce.
Si Yancy De Ocampo na pumalit sa starting unit, sinimula ng payoff period sa pagpukol ng 3 para umabante ng 12, 78-66.
Only that for San Miguel, nakita kasi nila yung advantage nila pwede sa quickness and 3 points at the floor. Hatid sa atin yan. Banchero, Casio is back on the Manuel from the baseline.
Pero muling pinakita ng Aces ang kanilang karakter at nagpakawala ng 16-4 run sa pangunguna ni Vic Manuel.
Baguio bounces over to Abueva.
Nagaw nila lamang 88-86 sa putback ni Calvin Abueva.
Calvin attack. Puta tayo na Espinas, but Calvin never gave up. San Miguel Beermen in this closing stretch.
Naitabla ng 3 ni Alex Cabagnot ang laro sa 91 sa last 2 minutes.
Alex Cabagnot answers the call.
Pero agad sumagot si Muscle Man na tinala ang 14 ng kanyang game-high 24 points sa yugto.
Game is tied at 91. Manuel sa loob. Just attack. Looking to put a 2.2 possession lead.
Sinundan pa ito ng clutch triple mula kay JV Casio na nag-struggle buong laro.
Casio!
Wow! What a time for him.
Laro si June Mar because you don't want to be down 0-2 in a Again, the comeback kids claw their way back from a dozen points down in the fourth.
Hindi na nakaahon pa ang San Miguel at dumiretso ang Alaska sa panalo 100-91 para makauna sa serye. Pero hindi pa raw dapat magbunyi.
I don't really personally ever believe in making a big deal out of one game in a 7-game series. I just have never believed that. We won game one last year in the All-Filipino. That didn't turn out so well for us, but it was good to win. I'd much rather be up 1-0, and I particularly like our defensive stops late in the fourth quarter.
Ang Beermen naman, pinatay daw ng turnovers at kakulangan sa rebounds.
Cabagnot with the leather, top of the key. Trying to take it up.
It's very evident on the stats. We're out-rebounded by 20 rebounds. Okay, and a lot of turnover. And they made 23 points, 24 points out of our turnover.
San Miguel is trying to cling on to a 2-point lead.
Si Arwind Santos na 4 na puntos lang ang na-score, ikinadismaya ang pagka-foul out niya sa laro sa huling 4 na minuto.
Manuel is fouled.
Nakakainis lang dahil nag-graduate ako ng nipis ng tawag. Pero nandun na yun. Kahit nga wala ako, kaya pa manalo kanina eh.
Ayon kay Coach Leo Austria, posibleng bumalik si The Kraken sa serye pero hindi pa tiyak kung kailan.
Sometimes andun yung swelling, tapos mawawala, mawabalik. So that means there's something wrong. But they told me na it's not serious. No need for any surgery. But day-to-day basis ang mangyayari sa kanya.
It was an easy decision, Doc.
Gaganapin ang Game 2 bukas alas 7 ng gabi at mapapanood live sa TV5.
Vic Manuel. Ball for the one who finds a way. Firefly Light shift hard off the SMB turnover.
Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Banchero.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.